Eto na, syempre, palaging umaapaw ang energy ng ating coach na to. Dahil hindi lang daw siya dance diva, pero reyna din daw siya ng karera. Heto na si Coach Christine, kasama ang mga tiga Nitang Novaliches, Quezon City. Pasok!
Hey!
Okay, eto namang pangalawang team natin. Madepensahan kaya niya ang panalo ng kanyang Win vs. Bestie kahapon. Eto na si Coach Gab kasama ang mga taga Barangay 527 Sampaloc, Manila. Pasok!
Ready na! Aba, talagang fully charged na kayo ha? Pero ito, huwag kayong mag-aangas sa babaeng palaban. Hinding-hindi kayo uurungan sa paunahan ni Coach Inday kasama ang mga taga-Nicdao, Camarin, Caloocan City. Pasok!
Oh.
Buhat-buhat ka na naman! <laughs>
May pabuhat talaga palagi eh.
Diba nga? Pero eto na ha. Kung energy lang rin naman ang pag-uusapan, kayo na lang daw ang maglaban-laban dahil sure win na daw ang mga taga-Silangan Marulas Valenzuela kasama ang kanilang coach, Boobsie Pasok!
Ano na? <laughs> Ano nangyari?
Kanina kakasplit lang yan ah!
Nalobat kasi siya kanina eh.
Ay, kaya naman pala.
Ayan. Huwag kasi nag-split. Oo.
Oo.
Okay ka lang, Boobsie? Kaya.
Oo, ako, okay lang ako.
Ay, ayun.
Okay daw siya.
<laughs> Kaya, kaya.
Okay.
<laughs>
Siyempre, lahat ng teams hindi pa naglalaro, may 10,000 cash na agad!
Wow!
At ang mananalo sa karera ay mag-uwi ng 40,000 cash!
40,000 cash! Hey, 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 hey! Alright, pero syempre paalala lamang po, dapat kung kayo ay sasakay sa sako, dapat sa starting line pa isa-isa lamang po ang pagpasok sa sako at syempre bawal po lumundag.
Yes, at syempre mabilis ang lakad lang tayo dito para lahat safe.
Tama.
Left, right, left, right. Ganun lang ang technique dyan.
Yes, kanya-kanyang strategy, pero ito malalaman natin. Ano kaya ang mga baon nilang hirit? Nako, mukhang have na have na naman sila.
Ay, oo. Para talagang pinaghandaan nila tayo today.
Aha, kaya naman eto na, huwag na nating patagalin. Team leaders, go, go, go!
Yes! Eto na. Okay, ready?
Okay.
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 Ano? Lang kay Boobsie.
Ano na,
Eto na.
Andito po.
Si Boobsie daw po.
Si Boobsie ang uuna.
Eto, eto.
Boobsie.
Si Boobsie daw po.
Inihahandog ng TV5 Wil to Win ang buhay ng mga magkakapatid na si Linang. Oo.
Nicdao.
Nicdao, Lola.
Panoorin nyo na lang. Action.
Uy! Nitang!
Oh. Alam mo ba, si Ate Sam, galit na galit! Naku, nawala daw yung pulseras niya, tas tayong pinagbibintangan.
Eh, di ba ipapangsangla natin yung para sa maintenance ni Lola? Baka kinuha mo.
Ako pa, hindi ko kinuha, baka ikaw.
Oh, tinan mo sa kanya nga yung pulsa.
Uy, hindi, sa akin Sa akin man ito, Day.
Tanggalin mo na yan. Oh, parang gagawin natin?
Nga, galit na galit.
Nicdao!
Nitang! Asa na?
Ate Sam, naku. Hindi, wala naman sa amin. Wala din kay Nicdao. Ba't kami sinisisi mo sa nawawala mong pulseras?
Hindi akin yun, atin yun!
Di naman kasi pag may nawawalang gamit, kami sinisisi mo. Napakaburara talaga nito.
Alam mo, ang hilig-hilig niyong magdala ng mga gamit niyo dun sa paaralan niyo, tapos binibenta niyo, huwag niyo ko pinagloloko, ha?
Uy, hindi kaya. Gawa-gawa to ng kwento si Ate Sam. Pero baka ikaw yung nagtago. Baka...
Sinasabi ko sa inyo, pambili ng gamot ni Lola yon.
Nga, eh.
Labas mo na kasi.
Ikaw baka sa'yo.
Wala sa akin.
Alam mo, wala
Nicdao!
La!
Ninang!
La!
Sam!
Sinasabi ko sa inyo.
La! Tulungan niyo ako, Apo!
Yes, La. Ay,
Ano ba yung pinagkakaanuhan yung tatlo?
Aba, saan ka ba galing, La?
tulungan na kita, Lola.
Saan ka ba galing, La?
Eh, nag-shopping ako. Ang dami kong dalang pagkain.
Ay!
At saka, mga damit-damit nyo, ang dami kong binili.
Ha?
Eh,
Lola, wala nga tayong pambili ng bigas.
Wala nga tayong pera na.
oo. Saan mo kinuha ang pera, La?
Eh, kasi narinig ko kayo kanina na gusto niyong isanla yung porselas.
Oo.
Oh.
Kaya ako na nagsanla.
Ay, kaya pala. Tas kami pinagbibintangan mo, Ate Sam, na kay Lola pala.
Ay, di ko naman kasalanan na advance mag-isip si Lola.
Ha? Eh, sandali lang.
Ikaw talaga, La. Napaka...
Huwag na kayong mag-away. O, iiwan ko muna yung pinamili ko at ako'y magsusumba pa, ha?
Oh, sige na, mag-zumba ka na.
Okay.
Oh.
Mukhang okay na si Lola.
Oh.
Okay na si Lola?
The end. <laughs> Yes!
Yeah!
Oh!
Inday! Ipagmalaki mo na kung saan grupo ka!
Yes! Eto na mula Nicdao, Camarin, Caloocan City!
Siyempre, hindi mapapatalo ang mga taga Nitang Novaliches, Quezon City!
Yo solo sé que montaron.
Siyempre, lalaban ang taga-barangay 527 Sampaloc, Manila!
At siyempre, mga apo, hindi papatalo ang mga taga-Barangay Silangan, Marulas, Valenzuela!
Oh, ayun oh!
Galing oh! Alam mo, Cindy, patindi na talaga ng patindi ha ang mga aktingan natin dito sa Sakorera.
Oo, saka iba-ibang flavors talaga, Ana. Alam mo, para tayo may drama-rama sa hapon sa Wil to Win, di ba?
Yes! Ako, araw-araw aabangan talaga natin ang mga pasabog ng team leaders. Pero ngayon, aabangan natin kung sino ang mananalo. Pero bago yan, Cindy.
Tawagin na natin ang Poste Girls. Pasok!
Pasok!
Yun, oh! Okay, Teacher Ana, mga paalala bago tayo mag-start ng ating Sakorera.
Yes. Eto na, syempre, eto po ang ating starting line, no? Mga ilang araw, marami tayong napapabalik dahil hindi po dito mismo sa starting line na sumasakay. So, kailangan po dito, mahigpit po tayo dyan. Syempre, paisa-isa lamang po ang sakay sa sako. Bawal po tayong lumundag. Kailangan ay mabilis na lakad lamang.
Yes, dapat yung sako nyo po ay matouch yung starting line natin, ha? Para hindi po kayo bumalik.
Ayan. Ako mukhang ready-ready na, Cindy, ha, ang ating mga players.
Ayan. Okay, simulan na natin.
Sakorera!
Sakorera, go!
Tayo, tayo, tayo!
Okay. Ayan, dahan-dahan lang.
Gina G ang ating mga players today!
Bawal lumundag ha! Bawal lumundag! Takbo lang na mabilis! Lakad na mabilis! Kung ako sa inyo, ganito! Ganyan, oh.
Lola, dahan-dahan na!
Okay, sampa! Harap doon! Takbo!
Takbo, takbo, takbo!
Wow, ah! Ang bibilis!
Takbo, yan! Ayan! Yan, ganyan!
Ginagalingan!
Hakbang, hakbang! Hakbang! Oh, harap doon, harap doon! Okay, lakad, lakad!
Dikit ang laban!
Bawal lumundag, apo! Bawal lumundag! Bawal lumundag! Lakad lang ng mabilis!
Ayan sa starting line!
Yan, ganyan! Lakad ng mabilis! Okay! Sampa, sampa! Harap doon!
Ayan, oh!
Go, go, go!
Dikit na dikit ang laban, oh!
Go, takbo!
Nangunguna, Nita Novaliches at Nicdao Camarin.
Hala! Kasi kubat kayo ni Lola Silang! Ano ba naman yan? Hoy! Takbo kayo! Takbo! O di sana ako na lang din yung naglaro dyan.
Bawal tumalon!
Ang kukubat nyo!
Nicdao Camarin nangunguna!
Abay, bilisan nyo! Oh!
Go, go, go!
Ayan,
Up!
Bagal na!
Tayo!
naglalaban ang Nitang sa Nicdao.
Tayo!
Okay, sampa!
Left, right, left, right.
Harap doon! Oh! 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 Go!
Sa gitna lahat! Sa gitna! Sa gitna! Compress! Ate, huwag iangat!
Ayan, nangunguna ang Nicdao. Camarin, Caloocan City.
O sige!
Ate, sige, dali!
Hala!
Ate, kayo na!
Hala, sige!
Harap! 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 Ate!
Nag-iisa na lang yung iba!
Nako, nako.
Hala, sige!
Eto na.
Ayan na! Ayan na!
Humahabol ang Nitang.
O dito, green sa green! Sampa sa green, sampa! Harap doon!
Up! Tayo, tayo!
Wala na yung ibang grupo! Wala nang kukunin! Umaasa pa ba kayo?
Eto na.
Sige, sige, dali!
Sino kayang mauuna?
Wala! Si Lola Silang yung kulelat!
Nitang ba o Nicdao?
Bawal tumalon! Ate!
Ayan na!
Ayan na!
Malapit na!
Ayan na!
Nicdao at Litang!
Eto na!
Napakadikit ng laban!
Ano, takbo!
Nicdao at Litang!
Takbo! Ayan na!
Ayan na!
Ayan na! Ayan na!
Wow!
Woo!
Ay, nako! Aba!
May nanalo na!
Sandali lang, sandali lang ha! Kaya pala ang kukupat at ang babagal nito.
Okay.
Marami rin palang lola sa kagrupo ko.
<laughs> Okay!
Ano ba naman yan?
Eto na, may nanalo na, Ana.
Congratulations sa Nicdao Camarin Caloocan City!
Nicdao Camarin, Caloocan City! Uy!
Ang bibilis!
Yes! At syempre, lahat ng grupo mag-uwi ng 10,000 cash!
Eto po para sa inyo, 10,000 cash!
Panalo pa din kayong uuwi dahil meron kayong 10,000 cash!
Ayan, dahil marami akong kumadre dito. Abay, may pambili kayo ng maintenance. Meron kayong 10,000! Halika, umuwi na tayo. Halika na, halika na.
Ayun na nga, nako, eto, napakabibilis at panalong-panalo ang Nicdao Camarin Caloocan City! Congratulations dahil kayo ay mag-uwi ng 40,000 cash!
40,000 cash!
Woohoo! Woo!